Baka ano eh, baka lumagpak eh.
Mag-standby.
Oo.
Patay, Bugi, tanggal kalo bugi, kay punta sa airport.
Sana. Hindi makita, ayan.
Tanggalay, tanggalay skalo.
Ayan na.
Si malabok-labok pa, masipa.
Galing. Yan, yeah.
TikTok.
Grabe oh.
TikTok! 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 Grabe TikTok ko sa to TikTok.
Kita-kita dyan.
TikTok ko.
Grabe oh. Taka makaka-steady talaga oh.
Against the light. Against the light.
Oh.
Rebusog ang lubad oh.
Grabe lumupad. Ayun, layo, layo na.
Dali mo atras oy.
Wina.
So, kusog ay.
Wala tayo baga.
Naman.
Ah, malakas din yung ano niya.
Hindi na makita sa ano yun.
Grabe.
Ay, katubangan.
Ay, dara.
Manulingan.
Dara.
Mali ang ako kuan.
Dara.
Ayun oh.
Picture na lang.
Silaw, master.
Akala mo ano siya oh. Parang bubuyog oh.
Picture.
Si matambling-tambling pambuwang.
Oh. Grabe.
Ayan, picture na.
Picture na.
1, 2, 3.
Galing. Kala mo may mata din oh. Oh. Ah, nag-ano pa.
Alright. Oh, i-post mo muna doon kay mag-merienda.
Nag-signal pa. Ayun.
Hindi, sana.
Ay, mala.
Dito, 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 dito.
Ay, se.
Dito.
Ah, dito.
Landing, landing. Oh, landing.
Yan, yan, yan. Landing.
Ayaw, ayaw. Video, video, video. Video ninyo, video eh.
Oo.
Video eh.
Ayan oh, ayun.
Cellphone mo, pa-picture, cellphone mo, video na to, video.
Ayan na, tumaas.
TikTok, TikTok.
Sige, tama, tama yan, tama yan.
TikTok.
Ayan, landing, landing.
Yan, meron na landing, landing.
Landing.
Sige, lalanding na, landing.
Yan.
Landing, landing.
Meron na cellphone, dali.
Sige, palandingin mo. <laughs> Ah, galing.
Yan, dali na yan.
Yan, landing.
Lalanding siya, lalanding.
Landing, landing daw, landing na.
Landing na.
Yan na, yan na, yan na. Lalanding sa airport. Sa airport talaga landing, oh.
Ah!
Ayan na.
Ala!
Ayaw, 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 ayaw lumanding.
Ayan, lumanding.
Ayaw lumanding sa airport.
Ayan oh, sa airport.
Ayaw lumanding. Wait lang, ito ba, ano ko lang.
Sige daw, galing.
Wait lang ha.
Oh.
Okay, okay. Landing. Yan daw, huwag malikot.
Yan, lalanding na sa airport.
Lalanding na ng airplane.
Ayan na. So, ayan mo yung ano, operator.
Puto.
Ayan na. Ayaw.
Didikit talaga siya, didikit, didikit.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Baka ano eh, baka lumagpak eh.
Ayan na, lumanding na sa ulo. Ah, ang galing.
Yes na.
Grabe, no? Ang lupit ng drone na yan.
Ang dulas naman kasi ng ulo. Ang dulas ng ulo.
Ayun pala, oh.
Nadulas yung eroplano.
Ganyan lang pala yung kanyang ilis, eh.
Hindi ba nakakasugat yan?
Grabe, oh.
Hindi na.
Plastic na siya. Delikado yung buhangin.
Grabe. Drone ni.
DJI.
Galing. Ang galing ng pagkadali. Ganyan pala yung kanya, ano?
Sangko pa kayo takuan ko to.
<laughs> Grabe, nakakatuwa. Ang ganda ng...
Merinda na, merinda.
Landing, nadandog lang, may spike.
<laughs>
Why spike ka kayo? Ito lang sa pagtuktok.
Ayos ay. Yeah.
Oh, luyag spike ang ligid.
Loya, loya.
Ang lupit naman, oh.
Di ama ko na kamera man oh.
Buti matagal malubat ang baterya niyan.
Tagalin naman po.
Paano kung malubat yan, abutin sa ano, malayo-layo, babalik siya?
30 minutes. Nakikita naman po siya.
Ah, nakikita?
Pag ano na, yung malulubat na.
Grabe, no? Kaya talagang ilipad siya. Pasukan ng buhangin.
Dumula sa ulo eh.
<laughs> Lumanding sa ulo.
Hindi ko agad nasalo. Dumula sa ulo niya.
Dapat pala may nagbantay na mga ano. Sa loob nagkabuhangin.
Hindi po, lalagyan na lang buhangin.
Ito yung kanyang ano, remote control.
Balik, balik. Ano lang sa buhangin.
Ano ba? Nabuhanginan lang. Buhanginan. Galing.
Kasama to.
Bila kang ganyan bago malaglag, no.
Okay, sa'yo gusto mo ito, madre.
Grabing mahal.
Dumulas eh. Pag patong ganyan, gumanon.
Hindi na salo.
Agad na salo eh.
Pero hindi naman nasira.
Hindi na po.
Nabuhangin lang.
Tinanggal ko lang yung buhangin. Matagal na buhangin.
Grabe pagka
Ayos na lang.
Layo ang abo doon.
Kaya man siya ilupad, no? Kaya siyang ilipad ng ganyan mga ilisin niya.
Merienda na daw. Magkapit.
Tara, tara.
Butang termos na. Yan po, mga marites. Wala niyo ang marites. Tama ka. Ay, ka.
Layo kayo.
Dili ka.
Testing ulit, testing. Ikutin mo lang.
Sabitan.
Kasama sabit. Doon sa ano.
Talaga ang pagka ano-ano.
Walang masabitan pataas. Ay, dyan ka pala nagpalagpad. So, iulit ni Sir Christian Motovlog. Paliparin niya ulit at nalaglag sa buhangin. Galing. Okay na. <laughs>
Gana, gana, idol, gana. Gana. Hindi agad nasalo eh. <laughs>